Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Kawikaan, Kabanata 14, talata 29. Ang sabi po dito, ang hinahon ay nagpapakilala ng kaunawaan. Ngunit ang madaling pagkagalit ay tanda ng kamangmangan. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Dito, mga kapatid, ang sinasabi ng Kawikaan na dapat tayo ay maging mahinahon dahil ang pagiging mahinahon ay nagpapakilala ng pagkaunawa. Sabi nga sa NIV translation, "Whoever is slow to anger has great understanding." Kasi alam naman natin kung ano ang kadalasang kinahinatnan kapag ang tao ay hindi mahinahon o nagpapadala sa kanilang galit. Mostly, mga kapatid, hindi ito nauuwi sa maganda. Mostly, nagkakaroon ng alitan, ng gulo, o sigalot, no? Dahil napadala tayo sa bugso ng ating mga damdamin. And mostly, mga kapatid, doon tayo nagkakamali ng mga desisyon natin at nakagagawa tayo ng mga bagay na hindi naman dapat nating gawin. Mga bagay na sa bandang huli ating pagsisisihan dahil nagdidesisyon tayo at nagsasalita ng mga bagay na hindi natin napag-iisipang mabuti. Kasi kapag nadadala tayo sa bugso nating damdamin, minsan nawawala tayo sa husyo, no? <laughs> Nawawala tayo sa tamang katinuan. Hindi tayo nakapag-iisip ng tama. Mostly sa mga taong madaling magalit, nagiging unreasonable, no? Nagagalit na walang dahilan, nagagalit na makikita mo yung reason ng pagkagalit niya ay wala namang value, wala namang, hindi naman ganun kahalaga, at minsan wala naman talagang kwenta, <laughs> di ba? So dito makikita natin, mga kapatid, na ang taong marunong magpigil sa kanyang sarili o mahinahon, ito yung taong may understanding, may pagkaunawa. Kasi alam niya na sa bawat gagawin niya, sa bawat sasalitain niya, sa bawat desisyon na gagawin niya, hindi siya dapat magpapadala doon sa kanyang damdamin. Kaya nga palagi natin naririnig, ano, na when emotion are high, intelligence is low. Na kung saan, mga kapatid, kahit anong talino ng tao, kahit ano pang na-achieve niya sa buhay niya, nagkaroon man ng mga titulo, no?
Kung nagpapadala yan sa galit o sa kanyang bugso ng kanyang damdamin, minsan nawawala yung talino. <laughs> Di ba? Kaya nga dito pinapaalalanan tayo ng Kawikaan, mga kapatid, na ito ng salita ng Diyos, na dapat tayo ay maging mahinahon dahil ito ay napapakilala, no, ng kaalaman, ng pagkaunawa ng isang tao. Ngunit ang madaling pagkagalit ay tanda ng kamangmangan. Diba? Para tayo nagiging mangmang, no? Nagiging parang kahit na may pinag-aralan ka, nawawala yung pinag-aralan mo. <laughs> So dito mga kapatid, sa buhay natin, huwag tayo magpapadala sa mga bagay na yon, sa bugso ng ating mga damdamin. Dapat pinag-iisipan natin muna mabuti, no? Kasi minsan yung sabi nga yun sa nabasa ko, sabi, never do something permanently foolish just because you are temporarily upset. No? Yung pagsisisihan mo, magiging permanente yung pagiging kamangmangan natin, yung desisyon o mga bagay na nagawa natin dahil lang nabigla tayong na-upset tayo. No? Hindi lang natin nagustuhan yung narinig natin, hindi lang natin na nagustuhan yung mga pangyayari na nakita natin, na hindi muna natin inaalam kung ano ba ang dahilan, bakit nasabi ng taong yon o bakit ganito yung nakita natin. Minsan, pag napadala talaga tayo sa emosyon natin, nagdidesisyon tayo ng mga bagay na pagsisisihan natin bandang huli, di ba? Kaya nga dapat tayo ay maging mahinahon sa lahat ng bagay. Kasi kailangan mong huminga ng malalim, no? Kailangan mong magkaroon ka ng yung space, no, na makapaghinga ka ng malalim para gumana yung utak mo, no? Kasi minsan baka kinukulang lang ng oxygen. <laughs> No, kinapos lang na oxygen yung utak natin at hindi tayo nakapag-isip ng mabuti, no? Kaya nga kapag na ano tayo, no, na ano tayo ng emosyon natin, kaya nga maganda yung yung breathing exercise. <laughs> Yan. At dito, kaya nga pinapaalalanan tayo ng salita ng Diyos. Kasi maraming mga taong ganun eh, di ba? Lalo na kung tayo mananampalataya o kaya tayo ay mga leader. Lalo kapag leader ka at masyado tayong emosyonal, ay walang magandang patutunguhan <laughs> yung mga desisyon na gagawin natin. Diba? Kasi nagpapadala tayo sa emosyon natin eh, dahil sa galit natin. Diba? Yung mga taong walang kinalaman sa nangyari sa buhay mo, <laughs> sa pagka-upset mo, naapektuhan ngayon, di ba? At siyempre sa paglilingkod sa Panginoon, hindi dapat ganun eh, no, na kinakain tayo ng galit natin. Kasi pag ano, yung galit kasi, parang ano ka na yan eh, dahil may mga tao minsan sobrang galit nila, no? Sa utak pa lang nila, sinasaktan na nila, no? Nagiging sadista na. <laughs> Which is, kung isipin natin sa salita ng Diyos, hindi maganda yon, yung mag-isip pa lang tayo ng masama sa kapwa natin, nagkakasala na tayo. At minsan, dahil sa nadala tayo sa bugso ng damdamin natin, para tayo nagiging isip bata. <laughs> Imbes na tayo ay tumanda, lumawak yung pangunawa natin, yung kaalaman natin, para tayo nagiging bata, di ba? Yung bata minsan pag sinumpong eh, di ba? Kahit anong tanong mo, bakit ano bang nangyari? Ano ba anong reason? Ba't umiiyak ganito, ganito? Di ba? Basta wala, iiyak lang yan. Magwawala lang. No? <laughs> Ang hirap ano eh, ihirap tansyahin, di ba? Talagang ano mo eh, kailangan mong alamin bakit <laughs> ganito yung taong ito, di ba? Hindi ganun mga kapatid, no? Dapat the more tayong lumalago sa pananampalataya, hindi lang sa pananampalataya, kahit sa ordinaryong pamumuhay natin sa mundong ito, napakahalaga yung ano eh, itong itinuturo sa atin ng Panginoon na dapat sa lahat ng bagay, mahinahon nating haharapin yung lahat ng bagay. May isang magulang na siyempre pinag-aral niya yung anak niya, pero nang ang naging ano is may challenge, no? May pagsubok na dumating sa pamilya nila na yung anak niya ay nabuntis, di ba? At hindi na tapos yung kanyang pag-aaral. At nung sinabi niya ito sa magulang niya, ini-expect niya na baka saktan siya, ano, o makasalita ng mga masasakit na salita yung magulang niya. Pero accepted niya naman dahil nagkamali siya, eh, no? Pero dahil yung magulang niya ay nasa Panginoon, so ang ginawa, imbis na pagalitan, niyakap na lang siya, di ba? Kasi sinabi naman ng magulang niya, wala, nandyan na yan eh, di ba? Pagalitan ka man namin, saktan ka man namin, wala na rin eh, di ba? Wala na rin <laughs> namang mangyayari, kundi i-accept namin. Kasi pag pinagsalitaan ka pa namin, o, di ba, magpadala kami sa galit namin, baka kung ano pa yung masabi namin sa iyo at lumayas ka, <laughs> eh di, madadagdagan pa yung problema namin, di ba? Sabi niya, kailangan na ano, kasama mo kami haharapin ang mga pagsubok na pinagdaraanan mo, kasama mo kami. So, Makikita mo, mga kapatid, nandun pa rin, no, naramdaman ng anak niya yung pagmamahal ng kanilang magulang at nakita niya rin yung pinagkaiba ng isang taong may takot sa Diyos. Diba? So makita mo, wala naging problema, <laughs> di ba? Walang inatake sa puso, di ba? Walang lumayas o nagkasamaan ng loob kasi mahinahon na hinarap yung mga sitwasyon ng kanyang buhay, no? So yung mga sitwasyon na o pangyayari na naganap. Kasi hindi mo na maano yan eh, nandun na yun eh, di ba? So mapapadala lang tayo sa galit natin, nothing change eh, di ba? <laughs> Di ba? Pero kung magpadala tayo sa galit natin, may malaking ano, mostly talaga negative, no? Magkakaroon pa ng malaking problema. Pero kung mahinahon nating susolusyonan, makakapag-isip tayo ng maayos, hindi tayo natataranta, pinag-iisipan muna natin mabuti ano ba yung dapat natin gawin sa mga ganitong mga sitwasyon, di ba? Kasi minsan sa buhay may biglang darating, no? Parang nagda-drive ka, no? Habang nagda-drive ka, kalmado ka nagda-drive, tapos bigla lang may magko-cross sa'yo, di ba? <laughs> Bigla ka na lang ika-cut, di ba? So, kung hindi ka kalmado, talagang ano ka, baka magmura ka na, no? Baka magalit ka, o kaya baka habulin mo, di ba? Kaya bandang huli, mag-aaway kayo, pareho kayong maaksidente, di ba? <laughs> Pareho pa kayong ano, mapapapulis, di ba? Tapos lalo dito sa Canada, pag nagka-record ka, di ba? Tataas yung insurance mo. <laughs> Di ba? So, ano eh, marami tayong mga bagay na pwede naman sanang naiwasan, di ba? Kung hindi lang tayo nagpadala at naging mahinahon lang tayo sa pagharap sa mga sitwasyon na magbibigay sana ng galit, no? O kaya ng padalos-dalos na desisyon, di ba? Kaya nga, mga kapatid, napakahalaga na tayo ay mini-maintain natin, patuloy nating inalagay sa isip natin, sa puso natin, yung mga bagay na itinuturo ng Diyos sa atin. Kasi hindi naman ito ituturo ng Diyos sa atin na para wala lang, no? Ang salita ng Diyos, ito ay binabahagi at dapat natin itong itinatanim sa puso, sa isip natin, at lalong-lalo na isinasagawa natin, isinasabuhay, kasi para ito sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Diba? Na hindi tayo magkamali sa desisyon natin, sa mga ginagawa natin, sa salita, sa mga aksyon na gagawin natin, at ito ay magpapakita na meron tayong pang-unawa, di ba? Kaya nga kahit yung isang tao, kahit hindi nakapag-aral yan, kung marunong siya magpigil ng kanyang sarili, magmumukha siyang matalino, magmumukha siyang may pinag-aralan. At hindi lang yon, baka mas ano pa siya, mas sa tingin ng tao is mas may pinag-aralan ka pa, di ba? So yun lang, mga kapatid, no?
At na nawa sa bawat nangyayari sa buhay natin, maging mahinahon po tayo. Hindi natin masusolusyonan isang bagay dahil lang sa init ng ulo, dahil lang sa nararamdaman natin. Huwag tayo maging mangmang, kundi maging maalam tayo, lalo na sa salita ng Diyos. So yun lamang, mga kapatid, na nawa ang Diyos patuloy, no, na maghawak ng ating mga damdamin, ng ating mga reaksyon, at nawa ang Diyos bigyan tayo patuloy ng wisdom and knowledge at ng karunungan, no, paano nating haharapin ang mga bagay na ito ng payapang isip, payapang puso na merong kahinahunan. So yun lamang, mga kapatid, at God bless po sa ating lahat.